Pag-usapan natin ang mainit na pagsalubong ng KimPau fans sa Dubai. Grabe ang daming tao, pinagkaguluhan sila sa airport, pati mga ibang lahi andun din nag-aantay sa kanila.
Welcome to Sikat Story.
Pagkadating nga nila sa Dubai ay hindi na naman nakaligtas sa interview ng A B S C B N News. Basta kapag mahal mo nga araw-araw, sipag lang, sabi ni Paulo. Excited nga sila sa ganitong karaming sumalubong sa kanila. Hindi nila na-expect na ganito karami dahil nung nakaraan ay hindi naman sila ganong pinagkakaguluhan sa airport. Pero ngayon ay inantay sila at nagtiis magantay ng ilang oras para lang makita sila sa personal. Sana ay marami pang tour sila sa ibang bansa para naman ang ibang Pilipino ay makita sila Kim at Paulo na magkasama din. Masaya ang lahat para sa puso ni Kim ngayon. Ang fans nga ay may napansin kay Paulo. Kaloka si Paulo, di nagtanggal ng face mask, di gaya ni Kim, game na game humarap sa press. Salamat sa O F W na andyan, sum- na sumalubong kina Paulo at Kim. Enjoy lang kayong dalawa kahit pagod si Pau, halata sa mata niya pero go pa rin silang dalawa. We love you, KimPau. Can wait sa Sunday, Kimmy. Proud Bisaya here in Dubai. Enjoy sa pagbabakasyon din he. Ang lakas talaga ng energy ni Chinita Princess. Parang hindi siya napapagod, lagi nakasmile. Why parang matamlay si Paulo, pagod na pagod siguro sa biyahe. Rest muna kayo. We love you, KimPau. Natakpan kasi si Pau, di tuloy nakita. Bakit parang natulala ba? Kung di pa kinalibit ni Kim Chiu ay di magsasalita. Parang di okay si Pau. May nararamdaman ba siya? Kita mo yung pagod nila sa biyahe. Kaya naman kailangan nilang magpahinga at mag-reserve ng lakas para sa kanilang tour. Comment kayo kung ready na kayo dyan sa Dubai. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.